Pero siyempre, hindi naman lingid sa kaalaman
Ganun.
Captain, Captain, oh.
ng mga viewers natin na naging kayo dati ni Mark Herras.
<laughs> Oo.
<laughs> Di ba?
Ayan na si Babaw
Oh, mga 10 years ago na
Oo.
Abunda.
po to.
Oo.
Okay. <laughs>
Oo.
<laughs>
So, nakapag-uusap pa rin ba kayo hanggang ngayon?
Nag-research.
Yes, actually, we're good friends.
Okay naman kayo? Mm. Oo.
To the point na?
Pero, ayun, nag-guest po yung wife niya sa show ko, which is
Oh, 'di ba?
Good. Oo.
airing this Saturday.
Oo.
Ah, so hindi ba?
<laughs> Wow,
Oh,
Oo.
na-promote pa.
na-promote mo pa.
Yes, ginawa kong Mother's Day special yung episode
Oo.
Bakit siya napili mo maging guest on Mother's
namin. Ang sarap din kasi na parang lalo na ngayon, alam mo yung para po ang gulo-gulo na ng mundo, na parang kung meron kang chance na mapakita na we can find forgiveness and healing through
Mm.
Yeah.
forgiving, alam mo, forgiving your past.
Yeah.
<laughs> I think it's a nice story to share.
Mm.
So, first time namin nagharap ni Nicole Herras and then,
Oo.
Oh.
ayun, may pasabog kami din mga questions na <laughs> talagang,
Aha.
Oh.
alam mo yung talagang nabasa yung kilikili mo. <laughs> Ganun
<laughs> Gano'n
<laughs> May iyakan ba
kakaba. So,
kaka-tense.
doon? May iyakan?
<laughs> wala naman. In fairness naman.
Wala naman.
Pero may
Pero, <laughs>
Oo, oo.
revelation.
yes. So, the confrontation.
Oy, may
Parang ganon.
Oo.
confrontation after 10
Oo. Eh, total tapos
10
years.
naman na to, no?
years, yes.
To matagal na to. Gaano katagal kayo ni Mark?
We were together for 6 years.
Tapos ang ending niyo ba eh ano, hindi masyado maganda?
Maganda ba o hindi?
Was it a bitter ending?
It was a bad <laughs> breakup.
<laughs> Talaga?
It was a bad breakup.
Yeah, kaya nga sabi ko, it was a bad breakup.
Oo.
But
Oo.
Oo.
eventually, parang mas nagkaroon kasi sobrang family nung turing sa kanya na mas pinili kong mag-forgive agad and kasi kung hindi siguro, hindi rin naman ako naka-move on sa life.
Oo. Right.
So,
Oo, oo.
Tsaka sarili mo at saka God blessed you with Captain
tinulungan ko lang din po yung sarili ko. Yes po. Oh, yes.
Oo, yan. Paano mo
Carbonell.
Oo naman.
nakilala si Cap?
Ayan na. Nasa flight ka ba nun?
<laughs> Ayun.
<laughs> Ano storya niya?
<laughs>
Ano love story niyo?
Masasabi ko nga, sobrang perfect nun.
Mm.
It was the same year that I lost my dad.
Oo.
Nan-meet ko siya December ng 2017.
Oh.
So, parang going back na parang feeling ko siya talaga yung binigay ni Lord na, alam mo yung nawala si dad, pero nakilala ko siya that same year na parang may nag-save sa akin.
Oo.
So,
Aha.
Oh.
parang gano'n. I needed him.
Nasamahan mo na ba siya sa paglipad?
<laughs> Ay, di pa po.
Ha?
Actually, babalik pa siya ulit sa flying niya kasi may
'Di pa.
Oo.
kulang pa siyang hours. So, yes.
Ah, hindi pa siya talaga ano,
Well, he's a licensed ano na po,
license na. Oo.
Oo.
commercial pilot, but wala pa siyang,
Oo. May kulang pa.
yes po, kulang pa yung hours niya. So, we're just waiting and then hopefully, ano na siya, he'll be flying
Oo.
Makasama ka sa flight.
soon.